Kami ngayon ma na, nangitang. Try ulit kami mga idol na mangitang mga idol. Kasi mahangin. Dito lang kami sa tabi-tabi. Tingnan natin kung may isda pa rito mga idol. Malalaman natin ngayon. Tingnan natin mga idol. Oh, mayroon pala mga idol oh. Ah, bugaong. Bugaong. Mayroon pala mga idol. Madilim pa mga idol, mga alas singko pa. Wala pa yata alas singko. Alas, mag alas singko pa lang. Maliit. Ano yan? Pag nasa tabi-tabi kasi mga idol ay mga isda dito, mga hindi masyado malalaki. Pero patsamba-tsamba lang, mayroong malaki. Pag pa, unti-unti lang mga idol. Oh, meron na naman oh. Bugaong dito sa tabi lang kasi mga idol. Hindi kami makapunta ng malayo, mahangin. Yan. Anong isda, Brad? Bisugo? Sa tabi mga idol, may bisugo pa pala dito ah. Yun. Sunod-sunod dito mga idol. Okay na yan, kahit maliit. Basta tuloy-tuloy. Uy, ano yan?
Espada.
Isdang espada.
Espada.
Aluman ang tawag nila, aluman. Sunod-sunod dito. Maliit lang, okay lang. Okay na yan. Kahit maliliit. Paksiw din ang katapat. Oh, ito mga isda ito mga idol. Ah, ano? <laughs> Mga maliliit dito mga idol. Ayan mga katambak. Ayan ang katambak dito tawag mga idol. Katambak tawag na dito.